Someone na ulit?
Wala, wala, wala.
Wala?
Sa Valentine's, wala kang
Valentine's
Ang Valentine's
plans mo?
ngayon, paano na?
ko, all by myself ulit.
Ay.
Sanay naman ako all by myself. All by myself at saka ano, finger, finger licking.
Wala ba nagpapa...
Ay!
May confidence.
Wala ba nagpapahagi? Wala ba nagpapahagi?
Oo nga.
Pero, pero,
Wala ba lumiligaw-ligaw? Gano'n?
Meron, ah, pero pag pinapakita ko yung mga monthly amortization ko, binablock ako.
Ah.
yun, yun na ba ang re- requirement mo sa susunod? Dapat tanggapin niya itong mga ang babayaran, yung mga
Oo.
Oh, dapat, no?
financially stable.
Ano, ako na naman gagastos? Tangina naman.
Foreigner na naman ba?
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ayaw mo na?
Hindi, ibig sabihin, kahit anong lahi, kahit anong kulay, basta yung, basta yung budhi, maganda.
Napasok. Okey, basta kaya mo. Ay!
Ah, a- alam mo ba na after mo yung sa ginawa mo, yung mga babae na medyo hindi sila happy sa married life nila, ikaw naging inspirasyon at
Ay.
I know.
lalaban na sila.
Gusto niyo bang makita yung mga me- direct message?
Sige nga. Ah, DDM ka!
Ang dami nagda-direct message sa akin.
Oh, saying na?
Saying na maraming salamat, ikaw yung naging boses namin. Kasi you know why? Kasi natatakot silang maglabas dahil nga na-judge agad. Kagaya ng ginagawa sa akin, di ba? Judge ako, blah, blah, blah. Hindi po ako bitter, I'm a fighter.
Hmm.
Di ba? Iba po yung bitter sa fighter. Siyempre may pinaglalaban ako. Now, nakakatuwa kasi itong mga kapwa ko single mom, mga kapwa ko babae na talaga naman, Diyos ko dahil, ipopost ko yung mga ano ha.
Oh.
Wait lang. Hintay muna natin makasakay sa aeroplano.
Ah, ah. Soon na ba to? Soon na ba?
Malapit na, nagliligpit na eh. So, eto na nga. Ipopost ko lahat. Pero syempre, ano, tatago natin yung kanilang mga ano. Diyos ko dahil, halos mapuno na po yung ano ko sa dami ng mga nagpapasalamat sa akin. Na, tapos sasabihin nyo, bitter. Sasabihin nyo, kung nakikita nyo na, ipopost ko anyways.
May mas magandang nangyari kasi mas marami kang natulungan kahit na sa
Yeah. Yes.
Inspired.
pinagdaanan.
Meron pa ako, kapwa ko artista, ayoko na lang sabihin.
Ay, ano, paano, paano, paano kanya sin
May pinagdaanan na for, foreigner din yung ano.
Blind item ito.
Foreigner.
paano niya sinabi sa'yo?
Oo.
Anong, anong, anong inspiration?
Nag, na, nag-open siya sa akin na nagkataon na naging guest namin siya. Sabi niya, Mamang, sabi ganon, ah, pwede ko bang mahingi yung number ng lawyer mo? Kasi, bla bla, yung ganito ko, ganyan. Gusto ko lang talagang mapa-ML. Eh, nag-promise ako, hindi ko siya, ano, pero, you see, diba?
Yes. Oo.
Nakatulong ka pala.
Oo. Ang dami, ay, yung, siguro yung lawyer ko ngayon, litong-lito na sa dami ng tumatawag sa kanya.
Oo.
Diba?
Patulong.
Ang dami kasi na natatakot sila na nadja-judge sila. Diba? Ako kasi wala akong pakialam, guy.
Oo.
Judge kayo dyan, di naman kayo book. Diba? Go lang ng go.
Pero totally naka-move on ka na boss?
Sa tingin mo?
Yes. Oo, kitang-kita.
Hindi, ano, from you.
Ah, di ba? Hindi, mas lalo na pagka ano talaga. Sabi ko sa inyo, pagka nakaalis na,
Oo. 'Pag na-deport.
Mahirap ba yung proseso?
Celeb!
Mahirap ba yung proseso nung habang nilalakaran mo?
Medyo mahirap. Siyempre, iniisip ko yung tawag dito, yung ah, anak ko, di ba?
Na.
Pero sabi ko, ah, na, wala pa naman sa tamang edad si Malia para ano yun yun. Malalaman at malalaman din. Ako mismo magsasabi, huwag niyo akong pangunahan.
Ay.
Kasi may mga, may mga ano dyan eh, na paano yung gano'n, yung ganyan, paano sige. Huwag niyo naman problema. Problemahin niyo yung mga bill ng kuryente.
Oo, tama naman.
Diba? Hindi niyo po problema. A- Anak ko yun, ako yung bahala mag-ano doon.
Oo.
Problemahin yung mga buhay-buhay niyo. Baka malay niyo yung mga anak niyo dyan, may mga pinaharap na palang problema. Inuuna niyo problema, unahin niyo yung problema ng mga anak niyo. Mamaya may mga pinagdadaanan na pala yung mga anak niyo, wala kayong kaalam-alam. O, ay, tapos sasabihin, artista kayo, natural, open ka, ano.
Ano
Oo.
Oo, pero hindi kayo entitled na ano yung lahat, pakailaman.
Oo.
ano na lang pong learning experience niyo dun sa nangyari?
Nako, ang learning experience ko, what can you, what can you
Mahaba ba?
Safety sa mga babae.
Yung moral of the
Story, the moral of the story.
Moral of the story, di ba? Diyos ko, mahalin mo muna yung sarili mo. Di ba? Tapos ano lang, kumbaga control mo, dapat hindi dapat ibuhos ka, give, I give my all, wag ganun.
Lahat.
Ah, huwag Mariah Carey.
Yes. Oo, huwag ka mag-Mariah Carey, wag ganun. Kailangan magtipid si Milka rin. Di ba, no? Tipid si Milka para sa sarili mo. Para kung ano man mangyari, hindi masakit, di ba?
No.
Paano mo inaano si Malia about it?
Wala, di pa, di mo naghahanap.
Ah, hindi. Hindi niya talaga hinahanap.
That's the problem pag wala kang na invest na emosyon.
Ah, okay.
Kamusta na po si Malia? Papasok na ba sa showbiz?
Ay, nasa dugo naman niya, halata naman.
Oo.
Ako din?
May mga kumukuha na po ba? May mga nag-i-inquire na sa inyo kung pwedeng
Meron ng Red Horse, Celtic Light.
Aga, ah.
<laughs>
Oo.
Ay, mahalin niyo lang ang trabaho ninyo. Yung makisama ng maayos, hindi ba? Huwag kayong pasaway. Kasi nung araw, may mga mga pasaway, mga pasaway, no? Pagka ano, medyo nakilala na yung pangalan, lalaki agad ang ulo, wag muna.
Si mama si Pokwang po ba hindi pasaway dati? Wow!
Ah.
Oo, yan, on time. Tapos, syempre, pagka ano, ah, ano tawag dito, aral ng mga bagong keme, ganyan. Tapos, huwag kayong maging madamot sa mga baguhan. Support-support din kasi iisang pangalan ng dala nyo. Magtulungan kayo. Tapos huwag masyadong uh, ano, sa mga underneath your clothes.
Bawal.
Wag obvious.
Hindi ba nakatulong yun?
Ano, hindi, ibig sabihin, may iba kasi.
Wag
Oh, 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 ay, may mga nagtatago ng mga, oh, uy, 3,000 ang binigay, pero wag ka, may ipit.
Garapal.
Ay!
Kilala ko yan.
Ay, may ganun.
Tago sa pangalan. Tago sa pangalan.
May ganun pala.
Ma'am, what to expect pa sa career niyo ngayon? Ano pong i-expect pa namin after yung movie, 'di
Beginning of the year.
Diyos ko po, meron tayong mga, ah, may mga, nag-entry tayo sa Cannes, no?
ba?
Wow.
Wow.
Lalaki.
Eh, may mga Ma- Becky and Badette na part
Ah!
Ay, wow!
2. Sequel.
Ah, ah.
Tapos yung Slay Zone, ma- may possible din po siyang open siya for part 2 eh, yung Slay Zone. Naka-open siya. And then, siya may mga shows abroad, meron din po tayong local and ah sa, sa GMA, TikTok lang.
Teleserye po ba? Wala?
TV show.
Teleserye show?
Ah, uh, may Bonggang Villa with Dongyan.
Ah, kasali kayo?
Aakyat na raw kayo sa
Magno-noon time na ba daw?
12 floor?
Ako, parang may clamor yata para maging, oo.
Ah, talaga ba? O hindi ko alam yan. Wala, kayo, kayo nagsasabi niya.
Nabalitaan lang namin.
Wala kaming alam dyan.
Oo.
Basta kami, kung saan kami dala
Lumutang na yung kwento.
What if?
ng management, alam naman po nila silang may ano dyan. Dun lang po kami. Yan.
Okay.
Pero masaya po kami sa TikTok lang.
Okay.
So magiging part kayo ng Dongyan, ano pa, sitcom.
Yes, ah, nag, umi-air na kami every Saturday, 6 p 6.15. Every Saturday.